Last twenty seventeen, nag-try ako ng isang whitening product. Kaya lang, hindi siya nahiyang sa mukha ko. Kaya ang nangyari, nagkaroon siya ng mga bumps. Bumps sa pisngi. Tapos una, isa lang yun. Una, isa lang. Tapos sumunod, ang dami na. Hanggang sa talagang puro tigyawat na. Tigyawat na yung mga tumutubo sa mukha ko talaga. Tapos, mapupula sila. Tapos, hindi lang basta tigyawat eh. Alam mo yung tigyawat na merong ano, may lamang, may, may, may laman na, may lamang sa loob. Pangit tingnan. Kasi pag tinutubuan ako ng pimples, hindi lang isa. Kapag tinutubuan talaga ako ng pimple, as in sabay-sabay sila. Yung hindi pa, hindi pa tuyo yung isa, meron na namang susunod sa kabila. Tapos hanggang sa madami na talaga.
Buong two thousand eighteen ako nag-suffer. Tapos mga early, early twenty nineteen, try na ako ng Doctor Wong Sulfur Soap at saka Katialis. Yung Doctor Wong's, yun yung ginagamit kong pangsabon sa mukha. Halimbawa, pag paghihilamos o kaya ginagamit ko na rin siyang panligo. Sa gabi naman, uh, pagkatapos mo maghilamos o magmaligo, i-apply mo yung Katialis. I-apply mo siya doon sa mga tigyawat mo. Yung papahid mo lang, papahid mo lang naman siya. Matutuyo talaga yung, matutuyo, magda-dry yung mukha mo. Magda-dry yung mukha mo, pero syempre magda-dry din yung pimples mo. Kasi, di ba yung una, yung Doctor Wong's, yung sulfur soap. Kasi medicated soap siya. Kasi yung sulfur, it helps kill pimple-causing germs, dries out pimples, and unclog pores, preventing the skin from breakout. Tapos, yung Katialis naman, meron din kasi siyang ano eh, uh, sulfur, diba? So, pareho sila, parang partner na sila ng Doctor Wong Sulfur. Tapos, ito pala yung Katialis. Katialis, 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 or Katialis, pareho lang, isa lang. Uh, siya, meron din siyang uh, salicylic acid. Acid is a medication used to help remove the outer layer of the skin. After a year ng paggamit ng Doctor Wong sa Katialis, salamat talaga kasi hindi na ako masyadong tinitigyawat ng bongga. Pag nagkakatigyawat ako, Konti, ano, paisa. Ito meron, ito, ito meron. Paisa-isa. Isa na lang. Tapos hindi na sila yung, hindi na nanganganak. Hindi na yung dumadami. Pala, kapag halimbawa naligo kayo o kaya naghilamos kayo, yung ipang pupunas nyo sa mukha nyo, kung meron kayong, yung malinis talagang towel, malinis na towel, ha? Yung, hindi yung, halimbawa, ginamit mo, tapos, di ba, sinampay mo sa kung saan. Eh, yung sinampayan mo, hindi naman siya yung malinis, parang naalikabukan or kung ano-anong kumakapit na na ano. Huwag mo nang gamitin yon kasi nga, uh, kailangan nga malinis na towel yung ipangpunas mo sa mukha mo para hindi rin kakapit yung dumi. Hindi rin lalong matrigger yung mga tigyawat mo, diba? Ako, mas gumagamit ako ng ano, paper towel o kaya tissue. Tissue na lang. Kasi para pag isang pagpunas mo, pagtuyo mo, ano, tapon na agad, ganun lang. Meron akong skin tag sa leeg, meron ako sa braso, tapos meron din ako dito sa bandang, uh, sa baba ng uh, kilikili. Ano-ano ba ang dahilan ng pagkakaroon ng skin tags? So, ayon sa Google, ilan sa mga factors ng pagkakaroon ng skin tags is yung obesity o yung labis na katabaan. Tapos, kapag meron kayong diabetes, uh, hormonal change, human papilloma virus, o kaya naman is yung simpleng friction o yung pagkiskis ng balat sa damit, sa alahas, or kahit saan mang kumikiskis yung balat natin. Yung skin tags, hindi naman siya delikado.
Paano masabi?
Ang skin tags ay non-cancerous naman. Hindi naman siya nagko-cause ng malubhang sakit or yung seryo seryosong sakit sa'yo. Katialis, madalas talaga nababalewala natin, pero ang dami niya pala talagang uh, nagagawa. Ang dami niya talagang naitutulong sa atin. Meron akong video saka series of pictures na ipapakita sa inyo kasi doon yung makikita yung naging uh, journey ko kasama yung skin tags at saka kung paano sila nawala. Kaya please keep on watching.
So, ayan na nga guys, diba? Etong Katialis talaga, uh, parang holy grail ko na to talaga. Kasi ang dami niya na talagang uh, naitulong sa akin. Una sa pimples. Tapos ngayon sa, uh, ngayon sa skin tags ko. Yung skin tags ko na last, yung nandito, tuyo na siya. Tuyo siya, ito. Kung nakikita nyo. Huwag na yung sa kilikili. Kasi yung kilikili, meron pa akong ginagawang ano. Ewan ko kung makikita ba? Kita nyo ba siya? Ito, tuyo na siya. Tuyo na. So, mamaya, kapag naligo ako, sigurado matatanggal na yun.
Oh yeah.